Ngayon, kung maganda ang magiging tubo ng wisdom tooth, again, starting age 17, may enough space na kasi nawala si first molar.
Mhm. Mhm.
Ngayon, siya yung pumapalit na sa second molar position.
Mhm. Mhm.
Yun.
Sus
So, ganong pagkakataon, kaya siya tinawag na parang spare tire.
Spare, oo nga.
Ngayon, very important ang molars natin kasi yung ginagamit natin panguya.
Mhm.
Pang-chew natin, hindi naman pwedeng dito ka yes, pang tear lang to eh.
Right. Mahirap yun. Mhm. Mhm.
Pero dito tayo nag-chew. So, very important din ang wisdom tooth.
Mhm. Yes.
Ayun.
So, kung magiging maganda ang tubo nito, maganda i-maintain.
Hmm.
Mhm.
Pero merong mga tao na, okay, present si first, si second, tapos tumubo rin si wisdom tooth.
Mhm.
Maganda din ang tubo, okay? Hindi sumakit.
Okey.
Mhm.
May chance ganun, ay, hindi ko naman naramdaman.
Kasya pa rin 'no?
Oh, nagkasya.
Mhm.
Meron namang mga ganun, nagkasya pa rin siya.
Mhm.
Hindi niya naramdaman na meron siyang wisdom tooth. Minsan hindi niya alam na, ay, meron pala.
Yun na pala yun.
Mhm.
Hindi, dahil masyadong dulo, mahirap toothbrushin.
Ayan na.
Yun nga po, nasa sulok na sulok talaga.
Kadalasan, yes, ang wisdom tooth, ang hirap abutin ng toothbrush.
Mhm.
So, ang tendency, madaling napapasukan ng pagkain,
Mhm.
Mhm.
hindi nyo natatanggal doon agad, hindi natutoothbrush, madaling nasisira.
Mhm. Mhm.
Hmm.
So, kapag ganun ang cases, nagbi-build up ng tartar, tas nasisira, well, better na tanggalin kaysa
Tanggal din. Hmm.
Dapat talaga nagpapa-check Dok 'no, once na
mag-cause pa ng ibang problema. Oo.
Mhm.
tumubo pala yun para kahit papaano nalilinis din kasi kung hindi nga mabilis maabot.
Oo.
Pero Dok kasi sa case ko natanggalan na po ako ng parang molars dito sa taas.
Mm.
So, may space po sa likod kasi minove po yung nag-braces po kasi ako Dok, eh, para ma-fill
Oo.
Hmm.
yung space na yun kasi sinabi po ng dentist na puwedeng maghiwa-hiwalay siya kapag may space.
Mm. Mm.
So, pwede po bang maging advantage yun for me kapag tumubo yung wisdom tooth kasi medyo kumbaga may luwang dun sa dulong bahagi nung aking ano, eh.
Oo. Yes, may advantage yun kasi may enough space na, possible enough space.
Mhm. Oo.
Ngayon, kung braces ka at may x-ray, makikita doon kung maganda o tama ang tubo ng wisdom tooth.
Mhm. Okey.
So, kung may enough space, maganda ang possibility na tutubo ng maayos si wisdom tooth, pero age 22 ka na.
2.
Dapat kung may space, dapat nakalabas na yan. Ngayon, kung 22 ka na at wala pa din, mas mabuti ipa-x-ray, baka pala mali yung position ng pagtubo, kaya hindi pa lumalabas.
Oh. Mhm.
At sa ganong kaso, impacted ang tawag doon.
May
Okey.
Dok, yung mga ano naman, yung mga <clears throat> impacted na wisdom tooth na kunwari katulad po ng nakita natin kanina napahiga, tapos hindi naman siya nagko-cause ng discomfort or pain.
impakto diyan.
'Pag mga gano'n po ba, mas okey ba na pabayaan na lang or kailangan talaga siyang tanggalin kung hindi naman nagko-cause sa'yo ng discomfort or pain?
Mhm.
Okay, thank you for the question. Actually, ang wisdom tooth, may times nga na hindi sasakit, tutubo, di ba?
Mhm.
Meron namang times na tama ang tubo, pero masakit.
Hmm.
Nagko-cause ng sakit ng ulo, Nagsuswell.
Mhm. Ang hirap ng gano'ng pakiramdam.
Automatic kapag nagko-cause ito ng pain, much better na ipatanggal na lang natin.
Hmm.
Pero yung question niya na impacted, pero hindi naman nagko-cause ng pain, nasa loob lang dyan lang siya, hindi ko nga po siya ramdam eh.
Hmm. Oo,
Hmm.
<chuckles>
mga gano'n.
Hindi ko nga alam na meron siya dyan, di ba?
Wala pala siyang dulot.
Mm.
Oo, wala naman siya gagawa. Okay, meron mga complications ang impacted. Yun naman ang pag-usapan natin. Ano ba ang mga complications
Mhm.
Mhm.
ng pagkakaroon ng impacted wisdom tooth pag hindi mo to ipinatanggal? Una, okay, pag-usapan natin yung ang mali ang pagkakatubo.
Mhm.
Okay, yung medyo may portion ng ngipin ang nakalabas na nakikita natin yung mga medyo nakahiga.
Mhm.
Kapag ganon, may portion lang na nakalabas, again, mahirap toothbrushin, dulong-dulo siya. So, mabilis na napapasukan ng pagkain, ang hirap toothbrushin, nagko-cause ng sira o dental caries.
Mhm.
Mhm.
Okay?
Okey.
So, kapag nagkaroon siya ng sira, pwede niyang idamay yung second molar mo, yung
Mhm.
Mhm.
katabi. Dahil tinutulak niyang ganyan, no, napapasukan dito, idadamay
Mhm.
Bubulok din.
niya yung katabi, mabubulok din. So, instead na yung wisdom tooth lang kailangan tanggalin, isang molar mo lang. Dahil sinira na rin niya yung second molar, madadamay na.
Damay na.
So, dalawang molar mo pa ang mawawala. Ngayon, isa pang possible complication ng pagkakaroon ng impacted wisdom tooth ay yung infection ng gums, swelling.
Mhm.
So, dahil may portion na lumabas na o kaya hindi pa nakalabas, yung gums itself, hindi siya maka-breakthrough. So, namamaga to.
Na
Hmm.
Oo, Merong iba parang na-open yan, pero hindi pa rin to lumalabas, yung wisdom tooth.
tinutulak niya ano, mm. Mhm.
Napapasukan niya ng pagkain. And it can cause infection, mamamaga. Ang tawag yan, pericoronitis.
Mhm.
Ang sakit-sakit nito, kahit parang ang liit lang niya, dulo lang, ang sakit-sakit niya, may mga pasyenteng nilalagnat.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Oo, mahirap ngumanga.
Ay, oo, dahil sa sakit.
Yes. So, kapag ganon, really best na tanggalin ang source. Ano ang source nun? That's the impacted wisdom tooth.
Yung ano nga naman, wisdom.